Guys, dito tayo ngayon sa Wan Chai kasi pag ganitong Chinese New Year dito, sobrang daming nagtitinda ng mga paninda dito sa gilid ng kalsada. Kaya nakikita nyo, nandito tayo sa gilid ng kalsada. Bibidyo natin yung mga sobrang daming tao and then daming mga paninda. Makikita nyo yan. Yan, sobra rin na dami ng tao kasi Chinese New Year ngayon. Kaya walang mga pasok yung mga helper dito sa Hong Kong. Kaya makikita nyo, sobrang dami ng mga nagtitinda dyan. Ayan. So ikutan natin. Papakita ko sa inyo yung
25, 25, guys, 25.
ayan. Ganito lang dito pag Chinese New Year kasi ina-allow sila para hindi kagaya ng mga regular Sunday off na hinuhuli sila. Pero kapag ngayong kapag Chinese New Year, ina-allow sila na magtinda. Gaya niyan, sobrang dami ng tao, makikita nyo, sobrang dami ng nagtitinda. Ayan, makikita nyo, magkabilaan yan. Halos pag doon ka dumaan sa gitna, hindi ka makakadaan ng dahil sa sobrang dami ng tao. Kaya dito tayo dumaan sa may kalsada kasi para makita nyo lahat ng kagaya niya, ang dami mga paninda yan. Ayan. So dito tayo sa may gilid ng kalsada para makita natin dito kasi siksikan dyan sa may gitna kapag dyan tayo dumaan. So ayan. So ayan. Yan, dito lang yan sa Wan Chai. Ayan. Kahit saan sulok dito guys, makikita nyo magkabilaan. So ngayon lang every Chinese New Year lang makikita nyo yung mga nagtitinda rito.